Malungkot na araw itong November thirty, twenty twenty-three para sa mga fans ng tambalang KathNiel. Ito ay dahil matapos ang ilang araw na bulong-bulungan hinggil sa kanilang hiwalayan. Finally, kinumpirma ito mismo ni na Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Sa gitna ng trending balitang ito, lumilitaw na nagkaroon na ng pag-uusap ang mga abogado ng dalawang artista hinggil sa paghahati ng kanilang mga investments. Anong investments nga ba ang tinutukoy na ito at bakit kailangang maghiwalay pati sa negosyo? Narito ang buong detalye. Marami ang nanghihinayang sa naging katapusan ng pagsasama ng love team turned real-life couple now ex-lovers na sina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Umabot kasi sa eleven years ang kanilang relasyon bago nila napagtanto na hindi talaga sila para sa isa't isa. Sa pahayag ni Kathryn, mababatid na tila matagal nang may struggle ang kanilang pagsasama. Ilang buwan na silang may pinagdaraanan. At tulad ng ibang magkasintahan, sinubukan din nilang mag-work out ang kanilang relasyon. Pero sa huli, hindi na nila nagawa pa itong isalba. Kaya't pareho silang nagdesisyon na maghiwalay na lamang ng landas. Ayon pa sa aktres, nagsimula ang kanilang love story na may respect sa isa't isa. At tinapos din nila ito na may respeto pa rin sa bawat isa. Nag-promise din sila sa kanilang mga tagahanga na patuloy nilang susuportahan ang isa't isa bilang mga artista kahit sila ay hiwalay na. Samantala, bago ang kumpirmasyon ng hiwalayan ng KathNiel, nagkaroon na ng mga rumor kung saan sinabi ni na Cristy Fermin at Romel Chika sa kanilang online show na nagkaroon na umano ng pag-uusap ang mga abogado ni na Daniel Padilla at Kathryn Bernardo hinggil sa paghihiwalay o paghahati ng kanilang mga investments. Hindi naman lingid sa mga fans ng KathNiel na maraming negosyo silang pinagsasamahan. Magkasosyo sila sa ilang mga businesses. At dahil sila ay nagdesisyong maghiwalay ng landas, tila ang nais mangyari ng dalawang kampo ay paghatian na rin ang kanilang mga investments. Hindi lang malinaw kung paano nila ito gagawin dahil running at maayos naman umano ang standing ng mga negosyo ng KathNiels. Ang lumalabas, tila ayaw na nga nilang magkaroon pa ng koneksyon sa isa't isa. At ayon sa ilang mga netizens, maaring naging masakit nga ang kanilang paghihiwalay at malalim ang naging dahilan. Nakakapanghinayang dahil matapos ang eleven years, mawawala na parang bula ang kanilang pinagsamahan dahil maging sa mga negosyo ay nais nilang maghiwalay. Samantala sa pangyayaring ito, tila mas malaking simpatya naman ang nakukuha ni Kathryn mula sa mga fans. Ito ay dahil sa mga naunang balita na third-party issue ang siyang pinakadahilan ng kanilang breakup. Hindi man binanggit ng aktres ang naging dahilan ng kanilang hiwalayan ni Daniel, tila batid ng mga fans kung ano ang naging mitya rito. Para sa mga susunod pang updates hinggil sa balitang ito,